Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number thirteen at number five, sa tanghaling bola ay number eleven at number twenty-nine, at sa gabing bola ay number sixteen at number ten na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number twenty-one, sa tanghaling bola ay number five at number sixteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-two, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number five at number eleven, sa tanghaling bola ay number nineteen at number twenty-three, at sa gabing bola ay number fourteen at number twenty-five na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number nine at number twenty-two, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number ten, at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number ten at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-six at number twenty-four, at sa gabing bola ay number twenty-three at number ten na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number eight at number two, sa tanghaling bola ay number seventeen at number twenty-one, at sa gabing bola ay number nine at number twenty-four na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number twenty-two, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number fourteen, at sa gabing bola ay number sixteen at number eighteen na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number thirteen, at sa gabing bola ay number fourteen at number twenty-two na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number nine, sa tanghaling bola ay number six at number twenty-three, at sa gabing bola ay number nine at number fifteen na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number twenty-one, sa tanghaling bola ay number fourteen at number eight, at sa gabing bola ay number twenty-six at number twelve na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number two at number eight, sa tanghaling bola ay number seventeen at number twenty-three, at sa gabing bola ay number fifteen at number six na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number ten at number twelve, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number twenty-five at sa gabing bola ay number twenty at number nine na gabay ng kalikasan.